Hey, hey! And good morning, good morning mga bayaw. And ngayong araw, birthday kasi ng asawa ko, si Christine Yalong. Ayan, ito ko sa inyo. Natutulog pa. Pero napansin ko sa kanya kasi, kanina akong pagising ko, parang malungkot siya. Kasi wala akong surprise. Kasi nung dumating siya, galing siya kala mama kagabi. Wala man lang akong surprise nung dumating siya. So feeling ko, nalulungkot siya. Eh, kasi itong asawa ko na to, wala kasing hilig sa surprise. Kaya hindi ko na siya sinurprise. Hindi naman niya kasi na-appreciate yung mga surprise kong ganun. Eh kaya ngayon siguro kaya malungkot. Papakita ko sa inyo yung itsura niya. Napakalungkot niya talaga. Eh, ito mga bayo, papakita ko sa inyo. Malungkot talaga yung asawa ko. Tingnan nyo, tingnan nyo. Oh, nag-ano siya. Nay, ba't ka malungkot? Nay, birthday na birthday mo. Huwag ka na malungkot. Sorry kung wala akong surprise sa'yo kagabi. Ay, sorry na. Ang hirap mo kasing i-surprise eh. Kasi hindi mo naman nagugustuhan yung mga surprise ko sa'yo eh. Huwag ka na malungkot. Birthday na birthday mo eh. Ay, nalulungkot ka kasi ano, thirty-nine ka na. Tumatanda ka na. Ay, tama na. Sige na, sige na. Huwag ka na malungkot. May surprise ako sa'yo, ha? Huwag ka na malungkot. May sasabihin ako sa'yo. Huwag ka na malungkot, ha? Nakita niyo mga bayo, <laughs> napakalungkot ng asawa ko. Eh, hindi ko natin alam gagawin ko. So, siguro na lang, may naisip na lang ako na dadaling ko na lang siya sa gusto niyang puntahan, gusto niyang kainan, gusto niyang bilhin. Yun na lang gagawin ko kasi ayaw nga niya ng mga surprise. So, gano'n na lang gagawin ko para sumaya siya. Tingnan niyo ha. Nay, Nay, sasabihin ako sa'yo. <clears throat> O, para sumaya ka na ha. Para sumaya ka na. Gagala kita ha. Gagala kita. Pupunta tayo sa mga gusto mong puntahan. Gusto mong kainan. Tapos kung gusto mong bilhin kahit ano, bilhin mo kahit ano. Ha? Okay na. Ah, saya na. Ah. Ah, masaya ka na. Masaya ka na. Ah, pupunta tayo dun sa gusto mong puntahan ha. Yung gusto mong kainan, kahit anong gusto mong bilhin, bibilin mo ha. Ha? Tapos mamaya, blow mo yung candle ko ha. <laughs> Ha? Oy, gusto gusto. Sabi niya, oo. Ha? Blow mo candle ko mamaya ha. Yige. <laughs> Happy birthday, Nay. I love you.
Few inches later.
Nay? Nay? Nay, ready ka na? Ay, wow! Ang ganda naman ng damitan. Arandonya.
Ayan, no? Ay, ganda, sexy. Ready ka na, Nay?
Yes, mag-makeup na lang ako sa sasakyan.
May makeup ka na lang.
Oo. Saan ba tayo pupunta kasi?
Ito sa gusto mong puntahan.
Saan gusto puntahan?
Pagsha-shopping na, ba't ba malungkot ka?
Ano malungkot? Di naman ako malungkot.
Ba't uh, parang naiiyak ka? Pagsha-shopping na nga kita eh.
Hindi ako maiiyak. Ba't ako maiiyak?
Ito naman, oo. Huwag ka na umiyak, pagsha-shopping na nga kita.
Eh, hindi nga ako maiiyak.
Eh yan eh, malungkot ka eh. Pagsha-shopping na kita, tapos ano gusto mong kainin?
Hindi ah. Ah, steak.
Steak.
Sige.
Sige, steak. Eh, bakit malungkot ka pa rin? Ah, siguro pagdating natin doon. Sasaya ka na.
Hindi nga ako malungkot.
Parang malungkot ka eh. Birthday na birthday mo, malungkot ka.
Uy, hindi ako malungkot ah. Masaya nga ako eh. Kasi birthday ko.
Ayan oh, masaya ka.
Mm-mm.
Sana nga sumaya ka. Basta yung pagsha-shopping kita, kung ano gusto mo.
Ah, sige.
Bibili ko sa'yo, ha?
Mm-mm.
Huwag ka na malungkot kasi. Ayoko, hindi ako sa'yo ng ganyan. Malungkot ka.
Hindi nga ako malungkot.
Sige na. Tara na.
Ito naman eh.
Tara na, huwag ka na malungkot.
Tara na nga. Ano sa tayo? Hindi ako malungkot.
Ayan na, nandito na tayo. Ayan. Oh, ba't malungkot ka pa rin?
Hindi ako malungkot.
Nandito na nga tayo sa gusto mong puntahan, di ba? Oh, ba't malungkot ka? Huwag ka na malungkot.
Hindi ako.
Ayan, oh, malungkot ka eh.
Hindi, ano, kungiti nga ako eh.
Hmm, tara. Bago tayo pumunta sa mga uh, bibilan mo, may naisip ka naman bibilin?
Wala nga eh.
Wala pa.
Puro na.
Oh, ba't ako kayo malungkot?
Malungkot.
So, kain muna tayo. Ha? Kain muna tayo.
Shopping lang ako.
Eh, wag, eh paano ka sasaya niya? Di ba, malungkot-lungkot mo kung magwi-window shopping ka.
Hindi, masaya na ako. Nandito. Kumain lang tayo, okay na ako.
Eh, malungkot ka pa rin eh. Malungkot ka pa rin. Ang lungkot mo. Sige na, ayan ha. Pagka-shopping kita. Nandito tayo sa Tiffany and Co. Tama ba yung basa ko? Na, ito.
Hmm?
Kung social ka, ano basa dyan?
Versace.
Tanga.
Ah.
Apat ako. Versace.
Versace. Ah, okay.
Versace yan.
Versace.
Hindi ka pang socialan. Ito na eh. Ano basa dyan?
Ano? Ferragamo.
Ferragamo. Ah, pwede, pwede. Tagalog. Tama naman.
Alam mo, hindi ko alam ah.
Hmm, talino mo rin ha.
Oh.
Ito, ano basa dyan?
Gucci.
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 Gucci ba yun?
Go Gucci?
Hmm. Gucci.
Gucci?
At ano sa Tagalog ang ano? Parking.
Parada.
Ang galing mo. Ito. <laughs>
Ah.
Corny natin.
Sorry mo tayo.
Na ito.
Oh.
Kung pwede na kitang sa mga social, ano basa dyan?
Hermès.
Hermes?
Oh.
Di ba Hermes?
Di ba? Di ba kasi kapag mga social na ano, kailangan silent ano letter yung dulo.
Ah, de.
Hermès.
Ah, de Herme.
<laughs>
Ano pala yun? Dapat yung dulo, silent lang.
Silent lang. Parang kunyari patay.
Hindi ano? Herms.
<laughs>
Yeah. Silent eh. Nay, dito na tayo. Di ba, dito yung gusto mong kainan?
Oo.
Dito. Eh, ba't malungkot ka pa rin? Kakain na nga tayo.
Hindi naman ako malungkot eh.
Ayan na.
Hindi ako malungkot. Tara na, kain na tayo.
Kakain na tayo. Gugutom ka na siguro, no? O, wag ka na malungkot.
Oo, gutom na ako.
Kakain na tayo. Ayan, dito tayo kakain. Nay, ito na yung ano ko sa'yo. Ito na yung libre ko sa'yo. Blowout ko sa'yo.
Teka, kainin natin ito.
Oo. Ay, wag ka na malungkot. Malungkot ka pa rin eh.
Eh, kung pabilit din, gutom na ako, bread.
Ay, hindi, hindi, hindi. Joke lang yun. Siyempre, order ka ng steak, ha? Ah, uh, huwag ka na malungkot, ha? Ayan. Ayan. Ayan na yung salad, oh. Ayan, sarap niyan. Ba't malungkot ka? Malungkot ka na naman.
Hindi man.
Wala pa. Eh, salad din naman in-order mo, di ba?
Diet ba tayo ngayon?
Ayaw ba niyan?
Gusto ko. Kaso, ito, ito lang.
Hindi, siyempre may steak pa. Huwag ka na malungkot kasi.
Hindi ako malungkot.
Kasi iyak.
Masaya nga ako. Oh.
<laughs> Masaya ka na. Eh, hindi, malungkot ka eh. Sige nga, try mo nga. Masarap ba kung masarap? Oh, sarap. Na- Naiiyak-iyak ka pa sa sarap. Masarap. Masarap. Oh, sarap ng steak na yun. Oh, sarap. Ay, ba't sa'yo wala pa pala?
Kanina salad. Sabi mo, bibigyan mo akong steak. Eh, kaya ikaw lang may steak.
Eh, di, di ba? Pinapalit mo eh. Eh, namali ng luto, di ba? Ano gusto mong ano?
Eh.
Medium rare. Medium rare, hindi na sa'yo, large. <laughs> Huwag ka na umiyak. Kaya, konti na, five minutes lang daw, five minutes.
Sige, nagutom na ako.
Gugutom ka na. Huwag ka na malungkot, ha? Pag dumating. Ah, ngiti ka na mamaya pagdating, ha?
Sige.
Ayan, dumating na na eh. Okay na, okay na.
Okay na.
Masaya ka na.
Masaya na ako.
Ayan, tama yung luto.
Tama.
Ay, masaya ka na. <laughs> Sobrang saya mo naman.
Yes. <laughs> Tuwan-tuwa.
Sobrang saya mo naman.
Kakain na kasi ako eh.
Kakain ka na. Ayan na. Ayan, naubos mo na yung hipon mo.
Yeah.
Masaya ka na.
Yes.
<laughs>
Thank you, Tay.
Sobrang saya mo naman.
Oo.
Sobrang saya mo, no?
Kakain na ako. Mabubusog na ako.
Kakain ka.
Mmm.
<laughs>
Ang sarap. Ang sarap.
Sarap, masarap. Sobrang sarap nga.
Mm.
Kitang-kita sa itsura yung papala steak rice.
Mm.
Sarap na eh.
Sarap.
Sige nga, tingnan mo nga yung steak.
Mm.
Tingnan mo nga yung steak.
Tama na sa'yo yan?
Oh.
Ayan ang gusto mo? Yan talaga gusto mo?
Oh.
Sure ka na dyan?
Yeah.
Sige. Sige, kain ka na ha.
Yeah.
Happy birthday.
Thank you. Thank you, Tay. Love you.
Love you. Happy birthday na yan. Pa-dessert ka ma.
Thank you.
Happy birthday. Sobrang saya mo naman.
<laughs>
Masaya ka na. Happy birthday.
Thank you.
<laughs> Masaya ka na. Sa kinain mo.
Mm. Ay, may dessert pa.
May pa-dessert pa. Ano, sarap.
Mm. Bigay pa silang ice cream. Dapat pala hindi tayo more than dessert.
Ah, may libre.
Mm-mm.
Ayan, happy birthday.
Kanila rin galing yan, ah.
Ah, saya mo na.
Mm.
<laughs> Napakasaya mo, ano?
<laughs>
<laughs> Happy birthday na eh.
Harap.
Sarap.
Busog na kasi ako kaya masaya.
Kaya masaya. Sobrang saya mo nga eh.
Mm. Sobrang harap.
Sobrang sarap.
Mm.
<laughs> Okay, may pa-take out pa. Oh, saan tayo na eh? Saan mo gusto pumunta? Masaya masaya ka.
Dito, dito.
Saan mo gusto?
Lazenza.
Ala, Sesa. Ano meron dyan?
Bra, bra, tsaka Carter. Tara, bili natin.
Uy. Ah, sige, sige. Basta kung ano gusto mo. Uy, ganda dito. Ito mga gusto kong bilihan. Ano bibili mo na eh?
Hmm?
Ito?
Eto, tsaka ito.
Ano size ka?
Eh, small na daw ako.
Small ka na? Taba mo na kasi. Dami nagko-comment nila, taba mo na raw.
Kaya nga, kaya ko. Ayan, di ba wala yan? Ito, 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 ayan tayo.
<laughs> Busog eh, busog.
Kinakain ko lang kasi. Kuha ko lang.
Oh, eh, maganda na eh. Yung mga gusto ko. Eh, maganda.
Ganyan.
G-string.
Ito lang yung string. Ayoko ng ganyan.
Eh, malupit. Yung mga gusto ko.
Huwag.
Ayan, ayan, ayan. Maganda yan.
Ayan, ganyan. String dito. Gusto ko.
Ah, mga tibak, ganun.
Kasi ito, bumabakat ko sa pants pagka, kunyari, mga ganito suot ko. Tingnan mo ito. Bumabakat.
Ano ba yan?
Ito, taba ko to.
Ang saya mo na eh. Ang saya mo nga na eh. Sila rin na masaya. Yabang. Bagong panty. Saya yan?
Yeah.
Eh, saya.
Bagong panty na ako, hindi na galing Shopee.
<laughs> Ito pala yung sikat na ano.
Pronounce mo. Oh.
Yung kay Diwata, oh.
Ano?
May iba na pa rin pala dito. Meron din dito.
Ano yan?
Kenzo Paris. May kalaban si Diwata.
Hindi! Iba yan.
Ayun, oh.
Paris yun. Yung kay Diwata. Pares.
Ah, ganun ba yun?
Ayan, Paris.
Paris. Ah, ito yung dati kong brief.
Ano yan?
Carter. Di ba?
Di ba yung dati kong brief yan eh.
Garter?
Oo.
Ah, no guards. <laughs> No garter.
No guards. Bacon. Ayan o.
No garter.
Carter. Ayan, Carter. Eh, ito mahirap na eh. Ito ka.
Ano, ano, ano?
Ano basa dyan?
Ano?
Ano basa dyan?
Bobby Vulgari.
Oo nga, ano, hirap ah.
Ako kasi pag pinopronounce ko yan, sinasilent ko yung una, gari lang.
Ah, kala ko B V L Gary. Hirap na magpasosyal. Eto na eh. Tagalog. Patek Philippe.
<laughs>
Ah, pasosyalan lang pala eh. Pwede na pang sosyalan eh.
Oo.
Eto na eh.
Ayan, Loewe.
Luero.
Loewe.
Eto. Dito.
Ano, ano?
Dito yung favorite mo. Saan tayo punta?
Ayan, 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 dito, dito, dito. Ayan, ayan, ayan.
Saan?
Ayan, alam na alam ko yan.
Ah, dito tayo pupunta.
Favorite bag ko yan eh, oo.
Oh, ano, basa niyo ang favorite mo yan?
Oo. Louis Vuitton.
Louis Vuitton. Mahal dyan, di ba? Pero sige, dahil birthday mo naman.
Oh.
Tara. Oh, masaya ka na eh.
Ah, ah.
Saya mo, no?
Oo.
Ganda. Ganda niya.
Ayan, yung favorite ko.
Saya ka na.
Yeah. <laughs> Thank you.
Yeah, happy birthday. May kasama bang ano, ay, titulo to?
Bakit?
Mahal. May aircon? May aircon ba sa loob yan?
Wala.
Sige, birthday mo naman. Pero masaya ka, kitang-kita naman sa mukha mo. Happy birthday.
Thank you.
Nanay, ah, may pa-champagne ka pa. Kunin mo na, Nay. Ay, saya.
Awan ko.
Ay, saya. Saya mo naman, ay. Ayan na, grabe yung bag mo. Sige nga, tingnan mo nga. Mm. <laughs> Sarap.
Sarap na, manamis-namis ako.
Sarap na sarap ka. <laughs> Saya mo, grabe yung bag mo ah.
Bakit?
Parang may rep ah. May ganito pala dito sa ano, ano. Louis Vuitton, ano.
Louis Vuitton?
Oh, may palibreng champagne, ano.
Bakit? Tay, hindi ganyan paghawak niyan.
Hmm?
Uy, hindi ganyan pag-inom.
Paano ba yan? Ano eh? Tama na may hawak ko, di ba? Ah, dapat nakaganyan.
Mm.
Ah.
Uy, hindi ganyan pag-inom.
Paano ba?
Ayusin mo, tay. Ay, ginawa soft drinks. <laughs>
Sarap. Ay, diba?
Bakit?
Uy, <laughs> nangiti-ngiti ah. Ngiti-ngiti ah. Ngiti-ngiti. Ngiti-ngiti ah. Ngiti-ngiti ah. Tuwan-tuwa sa bag ah. Grabe yung bag mo na eh.
Hindi ngingiti sa ba?
Grabe oh. Grabe yung bag mo. Parang motor ah. Taragis na yan. Nay, baka naman hindi ka pa sumayaw. Aba, kitang-kita naman sa mukha mo.
Masaya, masaya ako.
Kitang-kita naman sa mukha mo. <laughs> Kitang-kita. Siyempre, hindi matapos yan na eh. Di ba sabi sa'yo kahit ano. Um, mamaya, meron pa isa. Meron pa. Siyempre yung ano.
Bye, guys.
Oh yeah.
Parang ito, masaya dun eh.
Eh, syempre. Syempre, hindi natin makakalimutan yan, ha? Ayun, no? Grabe, shopping galore. Happy birthday, Nay. Love you. <laughs>
A few moments later.
Ito pa, ito pa yung surprise ko sa'yo.
I think, parang pati ikaw na surprise eh.
Oh, di ba? Hindi. Oh, di ba? Ayan yung mga nag-cater, oh. Ayan ang caterer natin.
Ay, alam niya ba to?
Ha?
Alam niya?
Kami, dami alam. Kuya, surprise daw niya yan.
Ayan, oh.
Ito yan, brother sa handa.
Ano Hampasin ko, hampas ko sa kanya tako na to.
Siya daw nag...
Bayo ko bumili lahat yan. Para sa kapatid.
Ay, yun nga. Inutos ko.
Para sa kapatid ko.
Oh, para sa kapatid ko. Inutos ko sa'yo. Inutos ko sa'yo.
Ah, si pa, eh, may, may ambag si boses dyan.
Ayan, Nay, ha? Ayan, regalo ko sa'yo, Nay.
Papa Dog.
Tapos, Nay, Nay, tas may isa pa akong regalo sa'yo. Nay, tara dito. May isa pa akong regalo sa'yo. <laughs> Tangina, pogi. <laughs>